Ang lahat ay may hangganan. Yun ang madalas nating naririnig sa mga taong dumaranas ng mga suliranin o yung mga taong tumatamasa ng swerte. Hindi habang buhay naghihirap at nagdurusa ka at hindi din naman habang buhay ay sinuswerte at tumatamasa ka ng kaginhawahan. Sabi nga sa isang kasabihan, ang buhay parang gulong, kung minsan nasa itaas at kung minsan naman ay nasa ibaba ka. Kagaya na lamang ng mga artista, may ilan na noong una ay hindi pinapansin pero sa katagalan pala ay titingalain sila at maraming magiging mga tagahanga. Habang meron din naman na naging napakasikat noon pero ngayon nawala na ng kinang ang kanilang mga bituin. Mas naramdaman pa nila ang kanilang pagbagsak dahil sa wala man lamang silang naisalba sa mahabang panahon ng kanilang pag-aartista. Hindi lamang iisa, hindi lang dalawa o tatlo, kundi marami ng mga artista ang dumaan sa ganitong mga sitwasyon na ang ilan namatay na lamang nang hindi na muling nagniningning ang kanilang mga bituin. At isa na nga dito ay si Boy Alano, ang dating child star at sidekick noon. Subalit sa paglipas ng panahon ay naging palaboy na lamang sa mga kalsada at wala nang natirang kahit ano para sa kanya. Naging kalunos-lunos ang sinapit ng dating child actor na si Boy Alano. Isa noon sa mga hinahangaang artista si Boy sa larangan ng pag-arte at nakatrabaho ang ilang mga bigating artista gaya na lamang ni Nora Aunor, Susan Roces, Dolphy at marami pang iba. Siya din ang kauna-unahang Pinoy na nanalo bilang Best Actor sa Asian Film Festival. Talaga namang nasa rurok ng kasikatan noon si Boy. Halos tinitingala siya dahil sa kanyang husay sa larangan ng kanyang pinasok. Subalit dahil sa mga bisyo na kanyang hindi natigilan, unti-unting kinuha ng kapalaran ang malaprinsipe niyang pamumuhay noon. Taong two thousand eight, nag-viral ang kanyang pangalan dahil sa naging pakalat-kalat na lamang ito umano sa mga kalsada at natutulog na lamang sa garahe. Marami ang nagulat matapos lumutang sa social media ang retrato ng dating sikat na child actor at sidekick na si Hernando Boy Alano. Ayon sa post, pakalat-kalat na siya at natutulog na lang sa garahe. Si Alano ay minsan ng kinagiliwan ng mga Pilipino simula nang lumabas siya sa pelikulang Roberta noong nineteen fifty-one na nagbigay ng oportunidad sa kanya sa mundo ng show business. Sa pelikulang ito rin ay kinilala siya bilang Best Child Actor ng sixth Asian Film Festival. Matapos noon ay naging sikat na siya na sidekick ng mga bigating aktor tulad ni Dolphy, German Moreno, Eddie Gutierrez, Gloria Romero, Vilma Santos, Nora Aunor, Fernando Poe Junior at marami pang iba. Palagian niyang kasama sa pelikula si Tessie Agana. Nakasama rin niya sa pelikula sina Rosemary at iba pang mga Stars of sixty-six. Gumanap din siya bilang isang bakla sa pelikulang Juanita Banana noong nineteen sixty-nine. Taong nineteen fifty-eight nang gawin niya ang pelikulang The Day of the Trumpet ng Sage Santiago Film Organization, kung saan ang mga gumanap dito ay mga artistang Pilipino at Amerikano.
Sa pelikulang ito, nakamit niya ang gawad na pinakamahusay na batang artista sa fifth Asian Film Fest. Sunod-sunod noon ang naging proyekto ni Boy Alano at totoong nakaranas ito ng maningning na karera sa larangan ng pag-arte. Subalit kasabay sa pagpasok ng pera ay ang mga tukso at mga bisyo na hindi niya naiwasan at nagbunga ng malungkot na kabanata sa kanyang buhay. Walang naipundar at nag-iisang humarap sa mga pagkakamali niya hanggang sa dumating sa puntong sa isang garahe na lamang ito nagpapalipas ng gabi.
Natutulog kasi ako doon sa may skinita namin.
Sa kalsada na lang ho.
Sa, sa kalsada, doon ako natutulog nung araw.
Oo. Oo.
Sabi ko, brother, pupunta na ako sa garahe mo.
Mm.
Hindi pa ganun ang garahe niya.
Oo.
Doon ako natutulog. May bubong naman.
Oo.
Kaya lang malamok tsaka malangaw.
Meron kami every Friday kasi yung five oh one yan, inuman mga Film Academy tsaka taga-pelikula. Pag, pagtungtong ng five o'clock to five, five one, inuman na. Nagpupunta siya riyan minsan. Nakikisalamuha rin.
Hindi naman sa naghirap eh. Kaya lang, hindi lang ako tumitira sa bahay namin. Nalaman ko, pa, palalayasin ako, nagkusa na ako.
Pero yung pera ninyong pinaghirapan, yung pinag-ipunan niyo sa...
Pinag-ipunan ko, binibigay ko sa mabait kong asawa. Na nakabili ako sa Brookside nung araw.
Oo.
Eh nagkaroon ng problema yung father ko, sinabi sa akin, madali yan, hindi problema yan.
Mm.
Pero bili ko yung sa Brookside. Binigay ko yung pera. Dahil sa ayoko ng ano eh, ayoko nang humaba pa buhay ko.
Bakit?
Gusto ko na manahimik. Sa tuwing umaga nga, sinasabi ko, Lord, good morning po. Handa na po akong kunin po ninyo. Ayoko po ng takbo ng buhay ko. Kunin mo na ako, Lord. Mga anak ko, talagang mahal na mahal ako. Nalulungkot ako dahil hindi ko sila nakikita araw-araw.
Mula na maging viral ang kanyang video ay at picture at ang kalagayan ng dating aktor, bumuhos ang tulong para kay Boy Alano. Maging ang superstar na si Nora Aunor ay tinulungan pa ito para makahanap ng trabaho. Subalit taong twenty twenty-two, hindi na din kinaya ng katawan ni Boy ang kanyang mga karamdaman at tuluyan na itong namaalam.